Hello everyone! So namakirog kanding og namalingki ang ganap sa babae for today's video. Huy! Kay wala man tay pa-order for today's video, guys. Maong balik sa ta sa atong daily routine, guys. So mao gini siya among daily routine, guys. Ang mamakirog kanding. So 2 hours na pud naman sila ginabakiruhan diri sa gawas, guys. Kay mag-atang gina sila sa mua, guys. Og dili gina sila mga sa sulod. Maluoy na lang ta kay magsigig mihi. Magsigig syagit, guys. Magsigig tawag sa amoa. So naa mga time, guys, nga dili na mo sila mabakiruhan pero bihira lang gyud kaayo, guys. Kung dili pud namo sila mabakiruhan, guys, kay ginakarita na siya or ginakumpayan pud na sila ni Parikoy, guys. Maong mga spoiled kayo na sila, guys, kay ma-feel pud guro nila, guys, nga palangga kayo sila. Char, may pangkanding palangga. Ito, guys. Ato ni silang ampingan og palanggaon, guys, kay magahatag pud ni silang income soon pag once nga ma-release na ni sila, guys. So mag-apil-apil gid pud ang mga kanding og voice over, guys, nga magsigig mihi, guys. So napansin ninyo, guys, nga daghan kayo og bunga sa saging diri guys, kay ginaputol mo gud ang mga saging diri, guys, sa kilid kay gardino na siya, guys. Mao ang mga bunga kay gipangkuha namo kay kusog kayo mga kanding ani, guys. Pero mga tibag na lang ni siya, guys, maong wala lang pud siya gipangkuha sa tag-iya, guys. Lingaw kayo tan-awan ang mga kanding, guys, kay kusog kayo sila mo kib-kib og saging. Then after mga 2 hours diha, guys, mga bandang 10:30 AM kay mo na po silang gipangsulod kay grabe na jud ka edit, guys. Kay mga 8:30 man namo sila gipagawas, guys, mga 10 10:30 pasunod na po namo sila. Kay grabe na kainit, guys, makauga na og siya. Makauga na jud og utok. Mao pay wa tay utok ani ugahon pa gyud, char. <laughs> Then tapos mga alas 11 diha, guys, kay niadto na pud kog palengke kay namalit kog mga ingredients para ugma, guys, kay naa tay pa order for tomorrow morning. Napa man kay mga ingredients, guys, pero basin magkulang, guys, ba din layo kay ang palengke diri, guys. Then mahal na pud siya paliton sa tindahan, guys, no. Kulang pud kayo kog bilao, guys, mao na diretso na jud pud ko sa GNF Puregold, guys. Kay akong silipon, guys, kung naa ba sila stock sa ilang bilao, guys. Mas barato man gud ang bilao diri guys compare sa akong ginapalitan kay times 2 ang presyo zay. Mahal kayo dito. So pag-abot na ako sa Puregold, guys, kay ako nang gisilip dahil, guys, kung naa na ba gyud sila stock. Pag abot na ako, guys, na disappoint ang person kay wala pa gyapoy stock. Huy, dito na pud ko sa mahalon, guys, ang ending. Tapos nakita na ko ning mga photo molders zay. So wala gyud sa plano zay nga mamalit ko ani, ang ending nakapalit jud ko zay. Kay kulang pud kayo mong photo molder zay. So mga 30 pieces lang ni siya zay akong gipalit. Then nagsilip-silip pud kog steamer diha zay. So grabe ka dollar sa steamer zay. So 1.5 kaayo zay. So ako sa na siyang tiguman zay. Kay murag bugat-bugat siya sa bulsa zay. Uy. So mao to nagpa-counter na dayon ko sa akong mga photo molder zay kay basin unsa na po'y makit-an day nya maibka na pud sa babae day agoy impas ang budget sa ingredients ani. Unya sa baba diri sa may Puregold day kay naa diri ang supermarket. So diri lang pud ko namalit og mga ingredients day like ibap, condense kay barato ra pud siya gamay diri aday. Nya ang ending day kulang day gihapon ang mga ingredients diri aday kay wala sila yung mga wala ko kakita glutinous rice flour, mga kanang uban-uban pa, napati kulang-kulang day mo to namalit na pud ko sa laing tindahan day. Then pag human ako pamalit sa mga everything and everything dira day kay niuli na dayon ko day kay wala na ko'y kwarta. Huy. Og mao lang na for today's video day. Daghan kay salamat sa pagtanaw, sunod video na po. Thank you all for watching. God bless. Bye.